Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan sa mga palitan, siya na mamagitan sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Maligayang Pasko, mga ka-moment! Welcome sa ating two-part special na talaga naman mag-iiwan ng magandang Paskong alaala para sa ating lahat. Kung ang A T M ay aksyon, tulong, misyon para sa inyong lingkod, ang Pasko o P A S K O naman ay providing assistance, service, and kindness to others. Ngayong Pasko ay babalikan natin ang ating mga nabisita, natulungan at nabigyan ng inspirasyon. Hindi lang basta aksyon at tulong, dapat meron ding compassion o kabutihang loob sa pagseserbisyo. Kaya naman talagang araw-araw nating isinasabuhay ang diwa ng Pasko. Hindi lang ito basta trabaho. Ito ay ating panata bilang isang lingkod bayan. Simulan natin sa ating mga Heart Warriors.
Invitation po para sa tatak.
Ma, ano yun? May ganun po ba tayo?
Thank you.
Uy, saglit lang. Huwag kayong tumakbo.
Kuya, sandali lang.
Papirma na lang po. Tatakan po namin kayo.
Thank you. Ep, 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 ep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Tatak ni Senator Imee. Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagayin kayo na tatak.
Ito po oh, yung card.
Ah, hindi po ito. Dapat po may invitation at tatak ni Senator Imee.
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pero dapat may tatak kayo ni Senator Imee bago ko kayo papasukin.
Baka naman po pwedeng ipaabot na lang.
Pasensya na. Pero para sa security ng Senadora.
Huwag na kayong umiyak.
Paano tayo magkakatatak? Ano ba yan? Sayang itong mga cards natin. Ma, saan tayo kukuha ng tatak? Gusto kong makita si Senator Imee.
Wala nga tayong tatak.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Kuya!
Mga bata, pasensya na kayo ha. Pero hindi ko talaga kayo mapapapasok kung wala kayong tatak ni Senator Imee.
Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga Heart Warriors po niya.
May tatak din po ako ni Senator Imee. Ito po ang tatak ni Senator Imee.
Uy! Anong ginagawa niyo dyan? Ala! Ano nangyari?
Merry Christmas po, Senator! Hindi na po namin mabibigay itong mga Christmas card namin.
Salamat! Tigil na! Halina tayo! Halika kayo, halika kayo! Pasok tayo! Halika kayo, halika kayo!
Mapusong Pasko po mula sa Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.
Bilang panganay na anak ng dating Pangulo, saksi ako sa walang sawang pag-aabot ng tulong at pagbabahagi ng sarili ng aking ama. Sa kanya ko unang natutuhan na mas mainam ang magbigay kaysa tumanggap. Tumatak sa akin ang paborito niyang sipi mula kay Churchill. We make a living by what we get, but we make a life by what we give. Sa bawat munting aginaldo na iniaabot ko, malaki man o maliit ang halaga, alam kong may potensyal itong makapagbago ng buhay. Kung ang bawat buhay na mababago natin ay makakapagbago rin ng buhay ng iba, lilikha ito ng malaking alon, isang malakas na puwersa na titibag sa pader, pader ng kahirapan at kagutuman at kawalan ng pag-asa.
Ako po si Nazarene Cortesano, sixteen years old. Ah, hindi ko na po alam yung exact po na pangyayari, pero alam ko po kasi dahil po wala pong pangtustos sa amin yung parent ko, kaya po iniwan kami sa side po ng lola ko. Inamin ko naman po, minsan po naghanap din po ako ng, ano, ng Present po ng, ng parent ko. Pero yun po, habang ito po lumalaki na ako, tinanggap ko na lang po na hindi mabibigay sa akin yung ganun. Siyempre po, naghangad din po kami ng perfect family, parang ganun po.
Mm.
Na parang nainis po kami din. May part po kasi na nainis kami sa lola namin kasi bakit, ano po, bakit hindi na lang niya patirahin yung magulang ko, ganun. Pero may ano po, hanggang lumalaki, habang lumalaki pa ako, naiintindihan ko na nga po.
Mas naiintindihan mo na.
Opo.
Yun naman ang maganda doon. Narinig ka ng aming team, narinig ka ni Senator Imee, narinig ni Senator Imee ang iyong kwento. Kaya bibigyan ka namin ng konting tulong. Siguro, pwede itong makatulong sa pang-araw-araw na gastusin. Ikaw ang ano niyan, ikaw ang magtago niyan, ikaw bahala dyan.
Apo.
Mas maganda masimulan mo yung negosyo mo para mas mat- mapatagal natin yung ano na yan, pasimula na yan.
Apo. Apo. Apo.
Nakilala natin ang ating deserving kababayan na si Zarina. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Uh, ako po si Arbel Bautista po na na nakatira po sa sa Barangay Kaunlaran po. So yun po, uh, uh, kailangan po siyang operahan. Hinihingi po kami sa amin ng ilang three million para operahan siya, pero wala po kami sapat na pera ganon. Kaya po nilipat ko po siya sa heart center. At alam ko po na kahit papaano, maka, maka ano po kami, yung bang pwede po kami mag-promi kung sakali po yung bill po namin. Kung ano man po yung, yung ano po niya, yung result ng kanyang pagka-stroke po.
Ano ho bang sabi ng mga doktor? Meron ho bang possibility pa na gumaling siya?
Wala na po. Sinabi lang po ni si Lord na lang. <laughs> Miracle na lang, milagro na lang po.
Milagro, mil- milagro na lang ho.
Nung maasa po kami sa kay Lord na kung ano man po yung kaloob niya sa amin.
Ang mang... Meron po kaming munting tulong ibibigay sa inyo. Pero ito po talagang munting tulong po ito na sana po kahit papano uh, may mapunan po sa, sa buhay niyo po. Ito po muna ang aming tulong po mula kay Senator Imee Marcos.
Marami pong salamat. Maraming salamat po, uh, Senator Madam Imee Marcos po.
Ito si Nanay Arbel, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Deserve ang tulungan, deserve ang damayan ng ating mga deserving kababayan. Si Nazarene at Arbel, ako'y inyong samahan.
Yan!
Ayan, Nazarene.
Po.
Hello, kumusta?
Good evening po.
Nako, Nazarene at Arbel, alam ko yung pinagdaanan nyo, labis-labis. Kaya konting Noche Buena, mabigat-bigat nga lang. Kaya mo?
Thank Opo, kaya naman po.
Carry mo? Ayan.
Thank you po.
Nako, talaga, ito,
Thank you po, Senator.
Ayan po.
labing-anim na taong gulang, binubuhay ang mga kapatid. Ikaw naman, kumusta?
Thank you.
Yung pasyente.
Ah, opo. <laughs> Mara-
Ayan, kahit papano, tulong-tulong tayo at konting regalo.
Opo.
Ayan, walang katapusang gastos. Ayan. <laughs> Merry Christmas!
Maraming salamat po, Senator Imee po.
Oo.
Maraming salamat po sa tulong na ah, inabot niyo po sa amin. Ma- mas lalo na po yung, yung asawa ko po ngayon kasi ah, nasa bedridden na po life, ano na po.
Oo nga.
Kaya po, yun po. <laughs> Ah, opo, nag, mag, ah, yun po, ah, talagang thankful po talaga ako sa tulong na ah, binigay niyo po sa amin po.
Pero kahit paano, naku, talaga naman.
Opo. <laughs> Maraming po salamat.
Ikaw, kamusta na?
Sa akin po talaga, maraming maraming salamat po kasi napakalaking tulong po talaga nito para sa akin. Kasi po, ang pinagdadaanan po talaga ng isang magulang ngayon, parang na- napagdadaanan ko na rin po kasi.
Sa labing-anim na gulang.
Yes po.
Grabe ka, raketera.
Opo.
Buti na raketera ka, no. Talaga naman.
Opo.
Salamat din sa pagkakataon.
Sige po.
Mga ka-moment, tayo na't kumpletuhin ang checklist natin ngayong Pasko. P. Provide help to those in need. A. Always show kindness and care. S. Spread joy through acts of service. K. Keep the community spirit alive. O. Offer hope to everyone, everywhere. Ayan ha, nakadalawang meaning agad ang Pasko sa araw na ito, pero iisa lang ang pinupunto. Lagi tayong magpakatao. Magbabalik po ang A T M at the Moment with Imee.
Yan oh, nandito na tayo.
Pep, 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 pep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Kailangan ba yun?
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ng Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga Heart Warriors po niya. Anong ginagawa niyo dyan?
Mapusong Pasko po mula sa two thousand seventy-four Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.